So yun, makulay na buhay mga kaigan. Dito na naman tayo sa Kusina ni Kabelly. Yan. Tayo muna mag-vlog mga kaigan. So yun, magandang tanghali mga kaigan. Time check tayo. 12:54 na. So yun, medyo tahimik pa. Ito yung bagong gawa ni Kabelly dito, design. Dito sa labas, pwede nang kumain. So paggabi, maganda dito mga kaigan. Paggabi, dito sila pumipesto. Dito sa labas. Tapos ito yung mga picture ng mga crew dito. Kusina ni Kabelly.
Para kumaba yung video.
So yun mga Kabelly, time check tayo. 5:21 na ng hapon po. Lapit na maggabi. God, lalagay ka ng sounds. So yung mga Kabelly, meron tayong order na lechon belly tsaka baby back ribs. Yun, thank you, maraming salamat po. Ayos, Jay.
So yung mga kabeli, customer natin, taga Mabalacat. Viewers po siya ni Kabelly. Hello po. Ba gusto niyo po mag shoutout po.
Shoutout. At si Sherry.
Shoutout po. Thank you po. Thank you po sa pagpunta. Thank you po, ma'am, sir.
So yung mga kabeti, nabutan tayo ng malakas na ulan, no? Ayan, parang bagyo mga kabeli. So yun, basang-basa na. Lahat, lakas ng hangin.
Ayos. Thank you, thank you. So yun, mga kabeli, good morning po. So yun, di ako napag-outro kahapon doon sa vlog namin sa kusina ni Kabeli. So yun, dahil napagod. Kaya kagising ko lang, papasok na naman tayo mga Kabeli. Oras na ng pagpasok. Alas 9 na mga Kabeli. So yun, nakaligo na rin tayo. Yan, diretso na tayo sa kusina ni Kabeli. So yun, hindi ako napag-outro. Yun, good morning, good morning mga Kabeli. Kakagising ko lang. Yun, maraming salamat. Thank you, thank you. Ay, sama ka?
Tama, dali.
Hindi na.
Nagtatampo.
So yun, papasok na tayo. Mga kaigan. Yun. Trabaho na naman. Tulog trabaho. Yun. Ay, video na naman yan kay. Sige yan.
Mga Kabeli, KNKB2.
Ano mo? Yan. Pare. Bili. Hey, mga kaigan, kakain na po. Ma'am, hello po.
Hi po, shout out po kay Jen, kay... Sino to? Si...
Si.
Nakalimutan ko pangalan. Celine! Kay Celine, shout out kay Jen at saka kay Celine.
Yan, shoutout po.
Mali family po. Hello.
Thank you po sa pagkain dito sa... Masarap po, thank you po.
Masarap yung laing.
<laughs>
Salamat po. Thank you po. From Angeles po sila, mga kaigan. Thank you po sa pagpunta.
Yan, thank you po. Ma'am, thank you po. Maraming salamat.
Kakain na po.
Kakain na po kami.
Ma'am, thank you.
Oh, thank you po. Maraming salamat po.
Salamat po. Ingat po.
Gutom na po. Please, sarsyadong tilapia.
Sarsyado. Kaya na, mga
Thank you po. Let's go!
Kain na mga kaigan.
Oh. Yung mga kaigan, kain muna tayo. Tanghalian. So yun, dalawa na rin mga kaigan. Natapos lang yung mga customer. Yung mga kabeli, meron tayong order na T-bone. Tsaka half chicken. Ayos. Pakuti. Kekembot. Ayan po sila ma'am. Yan, ayan na po yung order nila. So yun, half chicken, T-bone, tsaka baby back ribs. Thank you po. Hello. <laughs>
Birthday po! Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday po!
Happy birthday po!
Yay! Thank you!
Shout out na si Papa Mama, shout out. Sige po.
Hello po! Shout out po sa Ocampo family from Washington, Vancouver, and to my husband, Arvin Giao. Shout out, loves. I love you.
Shout out Shout out.
Shout out. Hello, Daddy.
Hello, Daddy. Love you, Dad.
Hello po. Thank you po, Kabelly.
Thank you, thank you din po.
Thank you po.
Happy birthday po.
Ano yung birthday ko, 20, katsuyan mo kasi.
Di ka tayo bukas.
Bagay ko naman yari September. One, maganda kaya.
Happy birthday!
Makakarating yan sa televised?
Yeah.
O sige, mga kapatid! Andito na yung mga kapatid mo. Yoli, andito kumusta kayo dyan? Dirty Inside, o, nandito na. O, makikita mo na kami sa TV. Ay,
Happy birthday po!
Okay, thank you po, Tita Tessie, pampunta sa dito.
Sarap ng luto nyo.
Salamat po.
Mga dami dito.
Thank you po.
Dadalhin namin.
Salamat po.
Ang sarap kaya. Hindi lang nakasama yung isa, yung asawa ko. Ay, yung asawa ko tsaka yung bayaw ko pala.
Salamat po.
Gusto rin nila pumunta dito.
Shout out po nila.
Pag dumating sila dyan, isasama namin sila dito kasi pangarap nila talaga na makita kami dito kay Kabelly.
Thank you po.
Paborito nila pinapanood yan. Updated talaga siya. O sige, masaya yan.
Salamat po. <laughs> Thank you po sa pagpunta.
Salamat.
So yung mga kaigan, mag-out na po kami, oras na po. Yan. Uwi na. Uwi na mga kaigan. Mag-out na po kami. Yan. Tita, thank you po.
Ah, sige.
Maraming salamat po.
Bukas ulit.
Opo, ayan. Maglalag lang po siya. No?
Opening card.
<laughs> Ayan, customer, sa container van.
Hanggang dito lang. Isang van, isang truck.
Lalabas siya lang sa lang.
Thank you po. Hanggang dito na lang yung vlog natin.
Yun, mag-out na po ako.